Yan. Yan ang napapala sa mga kuting-kuting na maku- maku- makukulit, oh. Ayan. Ha. Sige. Ayan. Oo, oh, nalaglag na. Agoy, agoy. Ang sakit, ang sakit, ang sakit. Ayan. Ayan, anong nangyari sa'yo? Ha, anong nangyari? Laglag. Ha. Laglag ikaw. Hmm. Laglag. Aha, laglag. Ayan. Laglag na kayo dyan. Sige. Ano? Oh, malalaglag ka na. Hala, kapit. Hala. Kapit. Sige, galing. Oh, galing. Ang galing, ang galing. Oh. Ang galing. Very good. Very good ka.